Congressman uh, Teddy Casiño, ipapastok na po natin siya, mga kapuso, dito sa Fast Talk. Uh, Kong Teddy, bigyan ka namin ng mga issue. Tapos ang uh, sasagot mo lamang pabor, di pabor, o kaya depende. Pagka depende, pwede kang uh, magpaliwanag ka
Depende.
You have the right to ano, you have uh, the right to be heard.
ng... <laughs> Ayun.
You have the right to be heard.
<laughs> Ah, ito na. Parusa sa mga balimbing na politiko.
Di pabor.
Hindi pabor, okay? Nahirapan ka, ah. Pag, <laughs> pagsasa publiko ng S A L N.
Pabor.
Pabor. Divorce.
Pabor.
Legalisasyon ng jueteng.
Di pabor.
Legalisasyon ng man- medical marijuana.
Pabor.
Malaoplan tokhang na drug war.
Di pabor.
Death penalty para sa heinous crime, drug trafficking at corruption.
Hindi pabor.
Pag-amyenda sa konstitusyon.
Depende.
Oy, si paliwanag.
Paliwanag sa depende.
Kung ang